So, hello and good morning. Today is Wednesday and nandito tayo ngayon sa swimming pool. So, ayan, dito ako nakatambay ngayon kasi syempre gagawa na naman tayo. Luluto at maglulu nagpre-prep. Um, since wala nang mga trabahante, syempre hindi na kami masyadong busy dito sa lutuan. So, mag-start na tayo ulit magluto-luto. So, kasi pag umaga kasi, syempre nabibisi na ako sa lutuan sa, sa ating mga trabahante noon. So, kumbaga, nag-relax muna ako sa mga luto-luto kasi gusto ko talagang tumulong. Yun lang naman. And ngayon is nagpapatubig na sila dito sa may <laughs> swimming pool, guys. And nakita niyo naman yung lights ni Brenda, no, na nakakamangha yung lights niya sa swimming pool. So maybe tomorrow or mamayang gabi or mamayang hapon, eh baka mag-swimming-swimming na yung iba kasi may medyo siguro mayroong mga mga ten, ah, six inches na tubig na dito sa napakalalim na area. And then, ayan, ongoing. So ipakita ko muna sa inyo. And then kahapon is nagready-ready kami kahapon, nagpe-, naglinis-linis. So yung sa function hall, nilagyan na nila ng table kanina very early in the morning at naglagay na din ng mantil. So napakainit, guys. Ngayon is eleven A M na dito, no. So dito ako, actually dito ko sana gusto talaga <laughs> magluto. Kaso napakainit na. And then siguro libutin ko yung dito na area. <laughs> Hanap ako ng hindi masyadong mainit na. Tapos lipat-lipat na lang siguro yung table na gagawin ko mamaya. Pero mamaya pa naman to na hapon na i-upload natin. Pero ngayon, ano, ipapakita ko muna sa inyo ang itsura ng swimming pool. Tapos sa taas naman kasi sa bahay, syempre yung niluto na, nagluto na si Britney doon ng paksiw para sa mga tao na lang dito, mga staff. And then wala na, as in, wala nang trabahante kasi halos lahat eh wala nang gagawin. So tara, lapitan natin yung pool at ipakita ko sa inyo yung itsura. Tara, let's. So eto na siya guys, no? Napakalinis na. And then eto yung last nila na natapos kahapon ng sa paglagay ng grout. And then ayan na nga, nag-, tinutubigan na. And napakalinis na din. Ayan. Tapos, aabangan natin yung ano neto mamaya. Yung lights pag, uh, pinaandar ni Brenda to mamaya. Ayan o. Oh, May tubig na. And then doon. Whew, init. Ayan. Ah, hindi ko alam kung ganito lang ba to siya, no? Siguro lalagyan pa to ng something dito. Kasi meron to siyang takip eh.
And then, napakainit! Ayan. So, sure ako yung tubig dyan eh, medyo mainit pa din. And then later, ayun na nga, nagpe-prepare ako dito ng aking maluluto mamaya. <laughs> Hanap ako ng magandang pwesto kasi gusto kong i-experience yung pwesto dito sa pagluto naman. And then, tara, punta muna tayo sa taas. Tingnan natin kung ano yung ginagawa nila. Pero nakapagluto na si Britney ng ano, paksiw. Kaya i-check na natin. So, sa totoo lang talaga guys, <laughs> parang hindi na ako nasanay na napakatahimik na talaga. <laughs> Kasi nasanay ako, nasanay kami, kumbaga nasanay kami na marami kami lagi dito. So, parang naninibago ako pag ganito, wala nang trabaho. Siyempre, tahimik na. Hindi na din masyadong busy ang mga, mga routine sa araw-araw. Tapos, dito, na, mafe-feel mo talaga na, ah, parang relaxing na din talaga. Tingnan, tingnan nyo guys, oh. Ang ilog, oh. Sarap na na naman magtampisaw. So, ayan na, tara, punta muna tayo doon kasi, ayun, mananghalian daw muna tayo. And then later, magluluto tayo ng ating putahe na snack naman. So, ay, yun lang. Tahimik siya. Tahimik ang buhay <laughs> na naman sa farm. And abangan ninyo sa August eight kasi, syempre, mag-o-open na ang swimming pool sa public. So, hindi ko alam kung ano yung mga ganap dyan. Basta sa August eight, merong, merong kaganapan dito sa farm yan. So, yun lang. Tara, kain na muna tayo, guys. Sarap yung luto ni Britney.
Guwapa.
Agay, beng.
Bayot. Miss Miss Sinagkata sa ano, twenty eighteen.
Inunonan. Ayun na, mga una ta. No, wala, wala siya sa Yugo Babe. Yugo Babe.
Hmm?
Yugo Babe.
Grabe you go babe, you go you glow babe man.
<laughs> Maglisod lagi kong litok na. Yugo Babe.
You glow babe man nga kuan babe.
Nag-model man ah.
Siya.
Ay B.
Oh?
Mm.
fifty thousand yung monthly.
fifty thousand monthly ba yun? Dili basta-basta mo ba ya nga?
Kabaro.
Nadam lang.
Nagkuha siya og motor.
Baka ba naman pa? Dili.
Britney! Alina!
Nagkaon kog saging. Una, di man kaulay.
Kain muna tayo bago ang lahat.
Paksiw ulam namin.
Kung bago pa biya ka diri ha, mag-una-una pa biya kag kaon Bruno.
We have um, corn rice.
Hadlok ka mahutdan.
Ba? Kan magluto naman siya. Kung siya gusto.
Soft drink, Bron. Init ka, Bron.
Si Kantilan. May tao.
Ugma naman di mo manlakaw, no?
Bron na, oh.
So, bukas, magkantilan na naman sila Surigao with Elias Bebe.
Ugma ba di ay?
<laughs> One man ugma, di ba?
thirty-one pa ba?
Oh.
thirty-one pa ugma. Taka riya.
<laughs> thirty-one pa pala. Bukas, hindi pa pala one.
Bangon man.
Kain muna tayo, guys.
Bangon.
Tama na.
Mm. Muli. Ang gala nito ng mga iring.
Lanurek lagi ka, day.
Ay, sorry na mo din yung mga taga.
Yung hindi na kami nasanay na tahimik yung farm.
Miss R, sorry mo din sa
Naninibago kami magtahimik yung farm.
Tagusay.
Hmm. Yung tagala, nagdala pa.
Mami Abe! Ang ulam namin ay, binili ng J-Break naghapon ng isda. Ano? Gifford. Binigyan ko pala si Angel ng cake.
Wala na siya dito dito.
Mm.
Pila? three hundred?
Square mo itong O B.
Pero nakakuha siya, kaha.
Mm-mm.
Oh.
Nag-send kasi ako tag iya.
Oh.
Na Brenda, wag gisugo pa lang sa shop. Quad cake under Brenda. Meron na nagpisuran si Angel.
Mm.
Kubayaran ako napakabot ito nang ni Black me kanina. Kaya ang babayari.
Mm.
Thank you very much.
Mamo na itong nakita itong blessings no.
Mm.
Sa opening dito sa ano?
Alay.
Cagayan.
Ah. Mm. Di ko na nga feeling katulgon.
Kailangan na andan jud na ko ang Colgate ay toothpaste nga akong gigamit.
Sugar na ba?
Kay mogawas gid siya.
Wala ka kay Hiwi vlog kay.
Mas lisod di pagdila.
Mm.
Ubag.
Namalit mig toothpaste.
Git kay kaon.
Okay ra og kanang sa ilalom nga dili masanggol permi.
Ano pag toothpaste toothpaste gina ako toothpaste dito sa gikan sa Japan siya.
Mm.
Na og dila na.
Kung ganahan. Ganahan ko Colgate.
Og dila nga nga jud ka.
May gani na arang-arang na karon.
Nagbago na imong kuan.
Mo dili kay nimo mga
Walay kwan ka na, walay puntos.
gamay ra. Ay, dili na lang. Gamit sa
Yung mga iyang kaugalingon.
ano pa siya natin.
Oh, ano ka kanday?
Inana gali Britney, manangutana mo sa amo din ay mo pagkuan ha.
Ha?
Inana gali nga kuan, pangutana mo sa kuha, kay mo gusto sa mga ingana.
Pero tama, kailangan oh, kalanganin kayo ka na.
Ikapoy ra mo. Ikaw kay oo buga diretso nga maglungag pa.
Naglungag pa pa.
Ito ko kasi mga tanay pagkaon niya wala man ko sakay na mo ko. Pero nga na perwisyon mo ko nga na eh. Pila na income pa singko, G's.
Ang kuan pa.
Effort, paglungag pa, ano ito.
Siyempre, mamaya ulit mag-upload tayo kasi magluluto tayo ng snack. Ayan. See you later guys and thank you for always watching. Mag-ingat po tayong lahat ha.